Hello guys, mga ka guardian dyan, what's up? Eh, for today's video ay may pupuntahan lang tayong mayroong karamdaman guys. May, napag, may nakapagsabi sa akin na ano daw, may may breast cancer daw at naka ano na, na stage four na yata. Kaya puntahan namin guys. Pupunta pa kami ng Morong. Hanap lang kami ng masakyan namin guys. Samahan niyo ako guys. Okay, let's go. Hello guys, nandito na kami sa pupuntahan namin guys. Wala kaming napasalubong kundi ano na lang oh. Gagawing spaghetti guys. Surprise natin ngayon guys. Hello guys, nandito na tayo sa ating kuha na mapanay, makapanayam natin si kaibigan na mayroon siyang malubhang kalagayan.
Ah, eh, oh, dito ka
Kaya pasalamat at nakarating tayo sa bahay nila. <clears throat> At tatanungin lang natin kung paano ano nagsimula yung kuhan. Ah, ate, kaya paano nagsimula yung ano mo? Anong
Sa ano lang to, sa injection? Sa COVID?
injection ng ibig sabihin ilang taon pa lang? Apat na taon pa lang yan.
Hindi, ano lang, last year lang na-detect.
Last year.
Oo, yung pagkatapos ko mag ano, mag pangalawang vaccine.
Lugod man, hindi ka mo hanapon eh, hanapon naman mo kay kailangan.
Anong anong kuhan niya na stage niyan? Anong kuhan?
Stage three B, last year.
Stage three B.
Hmm.
Pero pwede pang ano eh, operahan. Kung ha?
Ikekemo daw muna ako bago ako ano, chemo daw muna bago magpapa-injection.
Ay, chemo.
Doon yata, bago i-opera.
Nung nakarang nung nakaraang ano ka lang ata na ako na dinala dyan sa ospital, di ba? Tapos ilang araw lang, tapos madalas na ngayon.
Pabalik-balik ako.
Ito guys, uh, medyo <clears throat>
Limang beses na akong na, na ano, na-admit. Mababa ang dugo.
anong, anong naramdaman mo pagka medyo bumaba ng dugo mo?
Nahihilo at nagsusuka.
Nahilo ka? Ito guys, mayroon siyang ano ba guys, uh, breast cancer guys. Stage three, stage three B na.
B.
Kumbaga sa kuan, yung yung suso mo na ako na, na ano na anong
Malaki na yung ano nito. Yung sugat.
natanggal na yung ano, yung
Yung nipple, oh, nawala na. Na kuha na siya ng kuwan. Ng Pagdurugo. Tsaka yung pagnanana.
Tapos pag uh, matulog ka buti, nakakatulog ka.
Yun. Ma- pag nakakatulog isang oras. Tapos hindi na naman makaano, babantay na ako ng oras.
Ma- pwede mag ano ka, baga tutulong, may tutulong sa iyong mga kapwa ko vlogger o yung mga <clears throat> may kuha na gustong tumulong na hindi ba ano, yung bukal sa kanilang kalooban na gano'n.
Ah, baka po pwedeng makahingi ng tulong, yung bukal po sa loob nyo para naman po matulungan ako kahit papaano habang nag, magpapagamot pa lang po.
Mm.
Kasi ikikemo na po ako.
Ito guys, pabalik-balik na siya sa hospital. Kaya buti yung ano dito eh, hospital dito, libre siya sa ano eh. Sa ano, sa hospital.
Libre kasi merong malasakit at saka PhilHealth.
Ito guys, oh, kuha na siya, oh, parang ano nang yung naagaw yung put, pula mo sa puti, ano.
Bumababa na aking hemoglobin.
Ito guys, yung nais tumulong dyan. Maawa naman tayo sa ating kapwa nating kababayan. Sana sana maraming makapanood nitong video na to para kahit papano ilagay ko lang sa link yung uh, mag-comment kung sinong gustong tumulong, mag-comment lang dito sa comment section, tapos bibigay ko yung GCash para do, doon niyo papadala yung mga tulong nyo, o kaya sa account, may account din ako sa bank account. At hayaan nyo, kahit lahat ng tulong ibibigay, ibabalik ko dito sa, ibibigay ko dito sa kay ate kasi naawa rin ako dito eh. O sige ate, pag ah, bukas pupunta ka na ng hospital ulit.
Opo. Para sa schedule ng chemo.
Ah, o sige. Balitaan nila lang kami pagkakuan. Basta, basta pagka mayroon akong kahit sarili kong pera, kung magkaroon ako ng video bakanting pera, ibibigay ko lang sa kuan.
Hindi po, salamat na marami sa mga ano, sa mga tutulong.
Okay, sige, bye-bye.